Nalaglag. Dive, dive.
Nalaglag na.
Dive. Dive. Tali tayo ng lapo mga kababayan. Ito. Dito na tayo sa area natin mga kababayan. Dito tayo sa laot. Eh, area na natin itong lambat natin. Sana makahuli. Para may pangulam tayo. Area na natin. Yan. 22 di pa yung inarea namin mga kababayan. Malalim. Sa malalim daw yung isda ngayon. Medyo mapula-pula na rin sa sikatan ng araw. Tama-tama lang, paliwanag yung tapos natin mag-arya. At tapos din natin mga kababayan. Arya na natin yung tanda natin. Buyahan natin mga kababayan para mamaya balikan natin pag ano, pag liwanag. Tingnan natin kung may huli. Sana makahuli tayo ng marami. Bitawan natin yung tanda natin. Prepare na tayo para sa paghatak. Maramihan na natin damit. Simbada na tayo. Dali na tayo mga kababayan. Ito. Tawag sa amin ito, karaho. Yan. Sarap ito mga kababayan. Mataba itong isda na to. Sarap ito pangsigang. Ano meron pa?
Yan, bumikos na.
Yun. Isda na naman. Dali tayo ng lapo mga kababayan. Ito. Lapo-lapo. May bato dito na malapit kaya may lapo-lapo. Uy! Karaho na naman. Karaho na naman mga kababayan. Dali na naman tayo. Yummy.
Karaw na naman oh. Dali na naman tayo. Oh.
Oh, yan na mga kababayan. Kuha natin ng ano, alimasag. Alimasag para sa laot. Ang iyaw-iyaw mamaya. Another karaw na naman po. Kung napaparami yung karaw natin ngayon ah. Yun na. Isang salmonite. Yan na po. Pag dito medyo may maliit-liit yung alimasag. Bitawan na lang natin to ay para maglaki-laki pa. Na. Na. Ang tawag sa amin ito, bisugo. Buhay pa. Bagong isang sa lambat. Karaw na naman. Mga kababayan. Dalawa. Ano po? Dalawang karaong. Ayan na. Panibagong isda na naman.
Oh, ano isda kaya ito mga kababayan?
Kaya mga isda yan. Hindi natin kilala kung anong isda yan. Na mga kababayan. Kuha naman tayo ng ano, matambaka. Bagong huli. Yun. Nakakuha din tayo ng ano, sarimburaw. Yun na. Medyo malaki-laki na ngayong kuha natin. Isang bisugo. Oh, mahina na.
Nalaglag. Dive, dive!
Nalaglag na.
Dive! Dive!
<laughs> Oh. Talagang may swimming kami ngayon. <laughs> Patalastas. Kaya yan.
Uy, hindi na ng ano ah. Kinain na nila. Uy, ngirit-ngirit. Isang karaho na naman. Wala na, matambaka. Walang matambaka. Kasundan.
Parating na rin tayo mga kababayan sa tabi.